Nagsagawa ng clean-up drive ang D I L G sa San Pedro, Laguna, katuwang ang iba't ibang grupo. Layo nitong isulong ang kalinisan sa komunidad maging ang hakbang laban sa droga. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Kanya-kanyang bitbit ng walis, daspan at iba pang panlinis ang mga kalahok sa clean-up drive sa Barangay Pacita uno, San Pedro, Laguna. Ang grupong ito na mula sa Sitio Bayan-Bayanan, Barangay San Vicente, dumayo pa para lamang makipagbayanihan sa paglilinis. Nakita kasi nila ang magandang adbokasiya ng programa, lalo't kalinisan at kalusugan sa pamayanan ang nakataya.
Ang kahalagahan po ay para maalis tayo sa sakit, na lalo na ang mga kabataan ngayon na kailangan ang ating kapaligiran ay malinis. Ang way po doon ay para wala po tayong mga sakit na darating sa ating buhay.
Halimbawa, maliit lang na basura, di ilagay mo na, iligpit mo na, hindi yung ikalat mo pa. Hindi yung porke wala nakakita, itapon mo lang. O kaya mag-uumpisa yun sa atin bago sa iba.
Ang magkakaibigan namang ito, napagdesisyonan na makiisa sa clean-up drive. Batid kasi nila ang halaga ng malinis na kapaligiran sa pagsugpo ng lumalalang climate change.
Para sa pagkakaisa po sa barangay ng Pacita.
Sumali po kami dito para po sa kalinisan ng buong barangay at ng buong San Pedro po.
Panatilihin sa, ng kalinisan para po maiwasan ang mga sakit.
Itinakda ang kalinga at inisyatiba para sa malinis na bayan, Kalinisan Cleanup Drive ng Department of Interior and Local Government. Katuwang ang lokal na pamahalaan ng San Pedro, Laguna, pulisya at iba't ibang organisasyon.
Upang ipakita, no, yung kahalagahan ng uh, malinis na komunidad. And uh, I hope it inspires, no, yung ating mga kababayan na uh, panatilihing malinis, no, yung kanilang mga lugar. Panatilihin ho natin malinis, no, ang ating uh, lugar. Napaka-importante ho nito at uh, para sa ating kalusugan din. No?
Panauhing pandangal sa programa ang kalihim ng D I L G na si Secretary Benhur Abalos. Bukod sa paglilinis, tinalakay din ng kalihim ang patuloy na kampanya ng ahensya laban sa droga.
Ayusin natin ang problema ng droga sa kalakasan ng bawat sektor, ng bawat lugar, ng bawat Pilipinas. Aayusin natin ang attitude ng ating mga anak. Ayusin natin at bibigyan natin ng oportunidad lahat at yung dapat ikulong, ikukulong natin nang husto. Manggagaling sa bawat bahay ni Juan de la Cruz, sa bawat komunidad.
Aabot sa dalawampu't walong libong barangay sa buong bansa ang idineklarang drug-free sa matagumpay na unang taon ng Buhay Ingatan, Droga'y Ayawan o BIDA program. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.